Nangurabog yabong pante ko na.
Kamo ha.
Arnel, daw gina personal mo na si Uncle mo ah.
Namingot Namingot lang to tao.
Kaya Carmel ya.
<laughs> Ama ko inom sila kat nagsunggod ang isa.
Kaya ba pinagtumbahan niya ning ang tampo ni ano kaya ba ni pag-ipa taktak na sa sinso?
Pumuli sa temprano.
Dakit nga marosinto nga wala sila kinita da.
Man.
Pwede niya furniture pakuha pa niya
Oo, kag
mga dos por tres.
Ang bangkaw-bangkaw. Ano na, may gulong naman ito.
Ini guro pwede mabakal Jess ang karga nyo.
May tapio pa.
Ha?
Ba grabe ang ano namin namon diyo pag
Bakal ko Jess inyo karga?
Dako lang na
pagluslos namon grabe ang panuhot-suhot naman di grabe gyapon ang ano ang balagon.
Yan tayo mabakal ako Jess ipapulo.
Limpyo-limpyo na bala pag ano namon pag hilamon nga ginluslusan.
Gatre, gatre ko na ganing tatlo ka lumbayo.
<laughs>
Amo sa lakat nga dari amo be.
Kawali lang tatlo ah, tatlo lang.
Punta dagat ah. Si Aling-Aling mo kadto ato. <laughs> Natuwa gid siya ako kay Aling ah. <laughs>
Kuha yung batasan ni Jobang ka.
Ang patawa niya pa naman. Hindi siya magbaton sang twenty eh.
Puta niya daw gamay ning kuha ko nga unaw.
<laughs>
Pwede pila sa liwat.
Ba, hindi siyang baton niya.
Hindi. Hay sang nakuha niya ng twenty, hay may pilahan ang mga mala, mga daludagko sa tig singkwenta. Pila na <laughs> siya liwat kag pagpatawa. <laughs> Ka-cute-cute ni, ka-cute-cute ni Aling eh.
Kaya sa'yo labang kawal sa bulek, kaya mulubo.
<laughs>
Ang malulagba bla.
Wow. Yel, pang New Year na na.
Oo. Ano pa bakal kon?
Bakal palup, bakal palupok.
<laughs> Palupok.
Bakal bintador.
<laughs>